Paano nyo nalaman na may sakit?
Napansin ko po na hindi na po siya nagkakakain. Binigyan po siya ng gamot. Hindi po nagaling yung kanyang sore throat. Tinubuan po siya ng mga kulani sa may tenga, sa may noo niya. Tapos sabi ng doktor, ipa-CBC ko po siya para malaman daw po kung sakit niya. Na-admit po kami sa Bicol Medical Center ng one week po for salin lang po sa kanya. And then sabi ng doktor, eh, i-refer kami sa Maynila, sa PGH. Hindi ko po matanggap na may sakit yung anak ko na ganun. Ang dami kong tanong. Buti na lang po nandiyan yung asawa ko na lagi niya po sa akin sinasabi na kaya natin yan. Kaya sanay po siya dati na pag nagkikemo po kami ah, sa PGH, pag yung sa mga tusok, sasabihin niya, Mama, laban lang eh. Ah, nagpapasalamat po ako sa mga doktor, kay Mother Ricky at saka- eh, kay Sir Hans po sa pagtanggap po sa amin dito na may matuluyan kami habang naggagamutan po siya. At higit sa lahat po nagpapasalamat po ako kay Lord dahil po nandiyan po lagi siya. Nagpe-pray po ako sa kanya lagi at lagi po siyang nararamdaman namin mag-ina.
Okay. Titingin ka sa akin, ha? Tingnan mo ko, ito na. One, one, two. Ano favorite food ni Shane?
Gulay. Kasi po healthy po. Patatas.
Talaga? Masarap yung patatas.
Opo.
French fries. Shane, may sakit ka ba?
Baby.
Wala ka sakit. Magaling ka na. Talaga. Happy? Happy? Sabi mo, happy!
Happy. Thank you.
Anong pangalan?
Julian Orla in Glory.
Ilang taon ka na?
12 po.
Saan ka nag-aaral?
Ako po ay, ay nag-aaral sa Pasay Elementary School.
Ano nangyari kay Julie?
Diagnose po ako noong 2016 May 3. May leukemia po.
Anong naramdaman mo nung may sakit ka?
Wala po akong gana. Nahirapan po ako gumalaw.
Ano masakit?
Sa likod po.
Okay. Ay, Anong mga hindi mo nagagawa nun?
Mag-aral. Pinahinto po ako ng doktor. Malungkot po ako nun.
Gaano katagal?
Two years.
Saan ka dinala?
Dinala ko sa Philippine Children Medi- Media Medical Center.
Medical?
Nakita po nila na mababa po ang dugo ko nun. Kailangan daw po ako salinan ng dugo kasi po kulang po ako sa dugo.
Ano naramdaman mo noon nung sasalinan ka ng dugo?
Natatakot po ako.
Ang mga parents ko po noon ay mga nahihirapan po. Ang mama ko po walang trabaho.
Ano sabi sa iyo noon? Paano kayo nakasurvive?
May nagsabi po kay mama na magtira daw po kami ng child house. Kasi po wala po kami ng matirahan.
Taga saan ba kayo?
Bicol po. Camarines Sur po.
Okay.
Four years old po ako nun.
Gaano ka nakatagal dito?
Seven years po.
Ano ang mga natandaan mo sa child house?
Masaya po kasi po madami po akong naging kaibigan.
Tapos, ano ang itsura ng Pasko sa child house?
Um, dami pong decoration. Ah, madami din pong bumibisita.
Nakalimutan mo ba na may sakit ka pag nasa child house?
Nasa Child Haus ako ay lagi lang akong masaya. Naramdaman ko po na naida. Minsan po nalulungkot ako kasi po hindi ko pa nakikita yung mga kapatid ko.
Kung magte-thank you ka, kanino ka unang magte-thank you?
Gusto ko pong mag-thank you kay Papa Jesus kasi po ginabayan niya po ako nun. Gusto ko pasalamatan ng akong magulang kasi inalagaan nila ako. Thank you po sa Charlos kasi po nakatulong po sila sa akin nung papagamot pa po ako.
Ano po pangalan?
Orlando po.
Anak niyo po si Wela.
Opo.
Pakikwento nga po mga anak, kasi parang hindi niya makwento.
Ang anak ko po ay mahilig pong mag-rider. May mga nangyari po sa kanyang aksidente. Pansin namin na lagi pong sumasakit na po yung ulo niya. Nitong year na lang po na to. Nung naipacheck up po namin sa doktor namin doon sa aming bayan sa Aurora, nagsuggest po yung doktor niya na i-CT scan. Na-discover po nila na mayroon po siyang tumor. Bedridden na po siya nung nadala po namin sa PGH. Mabilis pong lumaki po yung tumor niya kaya yun po ang nagpahina na sa kanya. Eh, nalungkot po ako dahil wala naman ng wala na rin po akong masyadong trabaho. Eh, yung pong naipon ko, nagamit na namin sa kanya. Yung pong doktor niya po, siya po ang nagsuggest po na pwede kami mayroon silang may tutulong na may bigay na matirhan na libre po. Ito na nga po yung child house.
Ano mga namimiss?
Unang-una po siyempre yung bonding namin ng mga bata. May anak mo ako dalawa. Wala po akong maalala. Yun pong mga ginagawa namin dati na ano, hindi ko na po maalala yun kung hindi nila ipapaalala. Hindi pa naman po ako nakakauwi.
Ilang taon ka na hindi umuwi?
One year po.
Hindi pa sila nagkikita.
I'm sure by phone, nagkakausap naman kayo ng mga anak mo.
Mm.
Kasi po naka, kailan na lang po ako nagising eh. Month na pong hindi ako nagigising.
Yung hindi niya maalala yung mga nangyaring iba sa kanya.
Dad, gaano katagal yun?
Mga almost isang buwan po. Kasi hindi na siya makapagsalita po nung panahon na yun. Ah, ang sabi po ng doktor niya, ah, tuloy-tuloy lang po yung pagkimo niya, tuloy din yung paggaling niya po.
Sabi sa kanya.
Malaking pasalamat po natin sa Panginoong Diyos na nakasurvive po siya. Ngayon nga po, nakakalakad na rin at nakakausap na rin po siya kahit paano.
Napapanood ko ng mga anak mo. Anong gusto mo sabihin sa kanila?
Yesha, Januel, anak, mag-aral kayong mabuti. Malapit na ang bakasyon. Makakauwi na si Mama. Mahal ko kayo parehas. Miss ko na kayo mga anak ko. Nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos kasi binigyan niya ako ng pangalawang buhay. Kailangan pa po ako ng mga anak ko.
Saan ba galing si Alisa?
Lumaki ako sa Pangasinan.
Kasi ilang taon ka na?
12 po.
Ano ang nangyari kay Alay?
2020 po ng March, nang hihina na po ako, tsaka nagpapasa-pasa na din po ako. Nababa na po yung dugo ko nun. Kakapasa-pasa na din po ako, tsaka kakalagnat din po ako.
Anong may ginawa sa'yo?
Dinala po ako sa ospital tapos puro salin na po ng dugo.
Bakit ka daw sasalinan? Ba't ka daw ganon? Ano daw sakit mo?
Leukemia po.
Anong ano sabi sa'yo nung dati?
Hindi ko na po matandaan.
Ako, ba't ka umiyak ngayon?
Nga po, masaya din po.
Bakit ka nga ba naiyak nung bigla kita tinanong?
Naalala ko lang po yung unang ano ko po lahat.
Hindi mo nangyari.
Lagi po ako nako-confine tapos salin dugo. Sa tusok-tusok din po dati po. Ilang beses na po.
So, nung sinabi sa'yo magaling ka ng pakiramdam? Paano nangyari nung dumating ka dito?
Ano po, may pinsan po kami na nag-refer sa amin dito po. Tapos nagluwas po kami dito po.
Nung makita mo ang child house, ano experience?
Po na ano din po ako kasi may nakikita ko din po yung kaparehas ko po na may sakit.
Natatakot ka na. Ngayon, na pagaling ka na, takot ka ba?
Hindi na po.
Hindi ka natatakot. Ali, kanino ka magte-thank you?
Magti-thank you po ako kay Lord po. Sa dito po sa may child house po. Thank you, Lord. Ito, pinagaling niyo po ko.
Ako po si Mary Grace Mampuste Marencillo po.
Ano pangalan mo?
Ay, Sander.
Alexander, ba't ka nandito?
Kasi magpapacheck up ako.
Ba't ka nagpapacheck up?
Opo. Kasi may sakit po ako.
Ano nga, ba't ka nagkas...
Kasi may, ano ako, tumor.
Brain tumor po siya, medulloblastoma po.
Oh, anong alam mo doon?
Pag nauuntog, pag natutumba, tatakbo ako.
Anong ginawa sa'yo ng doktor?
Chinecheck up sa dibdib.
Ah, last year po, August 28, ah, lagi po siya na-outbalance and then sumasakit po yung ulo niya, nagsusuka, nilagnat sinipon. Nirefer po kami sa Lucena, sinitiscan po siya, doon po nakita na may brain tumor po siya. Dahil po medyo private yung hospital, nag-emergency po kami dito sa Philippine General Hospital po.
O ngayon, di pupunta kayo dito.
Alam mo na yung child house. Talaga? So, anong favorite mo dito?
Mga toys.
Ano sabi sa'yo ng doktor?
Okay lang.
Sa ngayon po, tapos na po siya ng radiation and chemotherapy. Surveillance na po siya. Monthly check-up po.
Oh, ano ginawa sa'yo ng doktor?
Tag-check up, tagtuturok, saling ng dugo, red.
Nagtuturo? Ha? Red? Red yung dugo. Tapos, ano ginawa?
Nandun na sa karayong.
Ano pakiramdam mo nung pag sinasalin kong dugo?
Okay lang. Naiyak ako eh pag isa lang.
Pero pag marami kayo,
Hindi ako matakot.
Sasaktan po siya sa tusok ng karayom.
paano mo kukwento yung nakasurvive ka?
Full support ng family and itong child house po. Minsan nagugutom kami doon. Short po talaga sa budget kasi nag-reside po kaming mag-asawa nung na-diagnose po siya.
Okay ka lang na may brain tumor? Talaga? Si mami hindi.
Nung nalaman po namin, gumuho lahat talaga. Malungkot, umiiyak. Nung nakapag-decide po kami na mag-PGH, hindi pa po namin alam tong child house nun eh. Nagra-radiation na po siya noon. So sobrang laki po kasi hindi na po kami gagastos ng transportation, ng food allowance, kasi walking distance lang po kami. Tapos safe po dito, malinis.
Magaling ka na? Ano masasabi mo ngayon?
Ano?
Nakakalakad ka na.
Thank you, Papa Jesus.
Mahirap po talaga tanggapin, masakit. Pero nung na-realize po namin na parang inaccept na namin kasi po, pag nakikita niya po kami na malungkot, saan po siya kukuha ng lakas? Kasi kami po yung pagkukunan niya ng lakas eh.
Ace, para sabihin mo yung strong.
Parang strong. Wow!
Wow! Magdadrive kang kotse.
Thank you!
Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may mapala. Walang mawawala kapag magtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Oh, I EDK, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Do this right. I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put your hand up on my hip. When you dip, I dip, we dip. I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put yours, then I put mine. Then we can dip down low and roll.